Bago ra siya nagparitoke sa ilok. Muna na ako sa akong partner.
This one na.
Muna na ako sa akong partner. Kanang busiton bitaw nimo siya. Naaw yung naaw. Sa busiton mo. Ang good mood ko siya ganina tapos busiton mo karon. Bago ra siya nagparitoke sa ilok.
Continue. Ito na kini? Kini.
Okay.
Ano na, nabalo ko duro ko.